Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay tuturuan ko kayo ng isang mabisang paraan para po umibig sa inyo ang isang lalaki. Ang karunungan pong ito ay para lamang po sa mga babae na nais nilang magbalik ang dating init ng kanilang pagmamahalan. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Ang lihim na karunungan na ibabahagi ko sa inyo sa videong ito ay para lamang po sa mga babae. Ang gagamitan po dito ay mga lalaki. Kung sa tingin po ninyo na kailangan ninyong magkabalikan ng isang tao para po halimbawa kung kayo ay mayroong mga anak at nais mo na hindi mawasak ang inyong pamilya o kung mayroong kalaguyo ang iyong asawa, ay gawin po ang karunungan na ito sa kanya. Huwag pong kalimutan na ang dapat po gumamit ng karunungang ito ay ang mga babae lamang. Ito po ay hindi maaaring gamitin ng isang lalaki sapagkat ito po ay isang orasyon na gayuma ni Maria Magdalena para sa isang lalaki. Ito po ang kaparaanan. Kumuha po ng isang kapirasong papel na malinis at ballpen na kulay pula. Isulat po ang kumpletong pangalan ng iyong asawa o iyong partner. Sa likod na parte naman po ay isulat po ang orasyon na aking ilalagay sa screen. At kapag tapos na po kayo, ay usalin po ang kanyang pangalan ng tatlong ulit at isunod po ang orasyon na ito ng tatlong ulit na inyong isinulat sa likod ng papel. Ito ang orasyon, ito po ang pagbasa. Maria Magdalena Narciras, Walagatam Mamanlaw, Mobilasi Migmigmiak, Bantris Kamax, Hixt Tix, Ax Tix, Lax Tix, Alakok Lex.
Pagkatapos na mausal ang mahiwagang orasyon na ito ng tatlong ulit, ay hipan po ang inyong papel ng pakrus at tupiin po ito. Dalhin po ito lagi sa inyong katawan. Ilagay po sa inyong wallet o di kaya ay sa inyong bulsa. Dapat po lagi ninyo itong dala sa loob ng twenty-one days. Araw-araw po ay uusalin ninyo ang kanyang pangalan ng tatlong ulit at isusunod ninyo ang orasyon na ito ng tatlong ulit at hipan ang papel na inyong tinupi. Gawin po ang prosesong ito sa loob ng twenty-one days. At kapag tapos na po ang twenty-one days, ay ilagay po ito sa lugar na ikaw lang ang nakakaalam, gaya po ng inyong mga damitan. Huwag na huwag pong ipapaalam sa iba na mayroon kang ginagawang ganitong proseso sapagkat hindi po ito o mawawalan po ito ng bisa. Sa pamamagitan po ng kaparaanan na ito, siya po ay iibig sa inyo ng walang pag-alinlangan. Babalik po ang dating init ng inyong pagmamahalan. Gamitin po ito para sa inyong mga partner o asawa upang mabuo ulit ang inyong pamilya na nawasak at upang magkahiwalay siya kung sakaling siya ay mayroong kalaguyo. Sana po ay naintindihan ninyo ang aking mga paalala mga kapatid. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. Pakishare naman po ng video ito nang sa ganoon ay mas marami po tayong matulungan. God bless po.